Mas naging marahas ang China Coast Guard sa pagharang nito sa resupply mission ng militar sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bukod sa pagbangga at pagsampa sa rubber boat ng Philippine Navy, isang sundalo natin ang naputulan ng daliri matapos makipag-agawan ng armas sa mga sumampang taga-China Coast Guard. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Tahasan ng sumampa ang mga tauhan ng China Coast Guard sa rubber boat ng Armed Forces of the Philippines na ginamit sa resupply mission sa Ayungin Shoal kahapon. Ginawa ang resupply mission kahapon ng madaling araw para hatiran ng supply ang mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Pero ayon sa mapagkakatiwalaang source ng News 5, habang papunta sa barko ang mga rubber boat ng Philippine Navy, bigla silang hinabol, binangga at hinarang ng mga dineploy na vessels din ng China Coast Guard. Hindi pa raw nakontento ang mga Chinese dahil binutas pa ang ibang rubber boat para hindi makaabante. Mas tumindi pa raw ang tensyon dahil sapilitang sumampa at kinubkob ng China Coast Guard ang isa sa mga rubber boat. Sinubukan daw kumpiskahin ng mga Chinese ang bitbit na armas ng Naval Special Operations Group o NAVSOG na sakay ng rubber boat. Pero nakipag-agawan ng armas sa mga sundalo. Dito raw nasugatan at naputulan ng daliri ang isa sa mga sundalo matapos maipit sa komosyon. Bukod sa naputulan ng daliri, may ilan pa raw sundalo ang sugatan sa insidente. Base naman sa mapagkakatiwalaang source ng Palawan News, may nakastandby na barko ang militar para tulungan sana ang mga sundalo. Pero kahit sila, pinalibutan at hinaras ng iba pang barko ng China Coast Guard para hindi makapagpadala ng resbak. Dahil sa nangyari, wala ni isa sa resupply vessels ng Navy ang nakalusot at nakapaghatid ng supply sa Ayungin Shoal. Hindi pa naglalabas ng buong detalye ang militar tungkol sa insidente. Pero kinumpirma ng AFP na may sundalong malubhang nasugatan sa Rore Mission. Agad naman siyang nailikas at ginagamot na sa ospital. Pero sa isang ulat sa pahayagang China Daily, sinabi mismo ng China Coast Guard na sumampa at tinaboy nga nila ang isa sa resupply vessel ng Pilipinas sa Ayungin na tinatawag nilang Renai Reef. Pero depensa ng China Coast Guard, control measure lang ang ginawa nila at naaayon daw sa batas. Ayon naman sa mapagkakatiwalaang source ng News 5, kakaiba ang resupply mission ng Pilipinas kahapon. Imbes kasi na civilian vessel ang ginamit, puro sundalong Pinoy ang kasama kaya naging full military operation ito. Kapansin-pansin din daw na hindi isinama sa biyahe ang Philippine Coast Guard. Kung ang International Affairs Analyst na si Professor Renato De Castro naman ang tatanungin, maituturing ng direktang pag-atake sa militar ang ginawa ng China. Kaya nasa kamay na raw ni Pangulong Bongbong Marcos kung kailangan ng pagganahin ang Mutual Defense Treaty natin sa Amerika.
Any armed attack that could trigger the Mutual Defense Treaty is not limited to kinetic action, meaning the use of force. It could be any actions that could cause damages to properties, injuries, and death to uniformed service personnel.
Ang mas kinakatakot naman ng isang security expert ngayong sumampa na sa rubber boat ng Navy ang China. Hindi raw malayo na posibleng BRP Sierra Madre na ang susunod nilang lusubin.
Kapag nangyari yan, ibig sabihin kailangan na natin i-invoke yung Mutual Defense Treaty. Kahit walang armed attack, that is a direct occupation, a direct invasion.
Wala ring pahayag pa ang palasyo sa nangyari. Pero ang ibang bansa nagpahayag na rin ng pagkabahala sa ginawa ng China. Kabilang sa mga nagkondena sa nangyari ang Amerika, Canada, Japan, Australia, Germany, United Kingdom at France. Sa Senado naman, inarekomenda rin ni Senador Francis Tolentino kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang paghingi ng tulong sa International Committee of the Red Cross kaugnay ng pagpapadala ng humanitarian aid sa ating Navy personnel sa BRP Sierra Madre.
On the basis of humanitarian consideration, Mr. President. Mr. President, I've been
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.